Rolando the Incredible Dy.
Bago pa siya sumabak sa mundo ng walang guwantes na labanan o ang tinatawag na bare knuckle boxing, isa na siyang mandirigma sa sariling karanasan. Si Rolando, the Incredible Dy, anak ng boxing legend na si Rolando Navarrete. Sa dugo pa lang, alam mong hindi ordinaryo ang kanyang pinagmulan, ngunit hindi siya naglakad sa anino ng ama. Bumuo siya ng sarili niyang pangalan sa mundo ng M M A. Pero bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe sa Pinoy Sports Central at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa Pinoy Sports News. Lumaban sa U F C, Brave C F at Abu Dhabi Warriors. Sa gitna ng tagumpay at kabiguan, nakuha niya ang respeto ng mga kapwa mandirigma at nang ang tawag ng mas brutal na laban ay dumating, sumagot si Rolando Dy. Handa na siyang sumabak sa mundo ng bare knuckle boxing. Walang gloves, walang peke. Dito, bawat suntok may presyo at si Rolando Dy siningil ng panalo. Disyembre dalawang libo dalawampu't dalawa, ang kanyang debut. Isang knockout win sa Bangkok laban kay Apisit Sangmuang. Sumunod, Setyembre dalawang libo dalawampu't tatlo, nilampaso si George Hilliard sa London. Isa pang knockout. Marso dalawang libo dalawampu't apat, ang title fight kontra Martin Reffell. Natalo sa puntos, ngunit ang mandirigma hindi sumusuko. Oktubre dalawang libo dalawampu't apat, bumawi sa Leeds, England. Isang dominanteng T K O laban kay Hayden Sheriff. At ngayong Hunyo dalawang libo dalawampu't lima, isang makasaysayang tagpo. Si Rolando Dy laban kay Roberto Duran Junior, anak ng isa pang boxing legend. Sa round three, isang malinis na suntok ang nagtapos ng laban. Si Dy nagtagumpay muli. Ngayon, apat na panalo, isang talo. At libo-libong fans ang humahanga. Hindi pa ito ang dulo. Para kay Rolando Dy, ito pa lang ang simula ng kasaysayan. Matapos talunin si Duran Junior, muling nabuhay ang tanong, ito na nga ba ang taon ni Rolando Dy? Posibleng rematch para sa titulo, posibleng World Championship fight, o baka laban kontra sa mga top fighters ng mundo. Isang bagay ang malinaw, ang Pinoy na mandirigmang walang takot, handang isulat ang kanyang pangalan sa kasaysayan ng bare knuckle boxing. Abangan. Dahil ang susunod na laban, maaaring ito na ang laban ng kanyang buhay.